Bilang paghahanda sa mga posibleng malawakang aksidente, isang mass casualty incident drill ang isinagawa ng Q P H N Doña Marta Hospital sa Atimonan Mauban Road, Barangay Tagbakin, Atimonan, Quezon nitong November thirty, twenty twenty-four na bahagi ng paggunita sa World Day of Remembrance for Road Traffic Victims na pinangunahan ng officer in charge na si Attorney Joanne Advincula Ililigay. Iba't ibang ahensya ang aktibong nakilahok sa drill at magsisilbing katuwang ng nasabing ospital, kabilang ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Disaster Risk Reduction and Management for Health, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Nakiisa rin ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office at Quezon Medical Center. Ang Killer Highway na bahagi ng Maharlika Highway sa Atimonan ang naging focus ng pagsasanay. Layunin nitong mapabuti ang koordinasyon at kahandaan ng mga emergency responders sa pagsagip ng buhay at pagliit ng pinsala sa panahon ng malawakang sakuna. Lubos naman ang naging pasasalamat ni Attorney Joanne B. Advincula Ililigay sa lahat ng mga nakiisa, dumalo at naging katuwang nila upang maging matagumpay ang drill na ito.
Ang Atimonan Maharlika Highway, ang tinaguriang killer highway dito sa lalawigan ng Quezon. So dito mo makikita maya't maya, tuloy-tuloy ang mga bilang ng mga aksidenteng nagbabanggaan. Kasabay nito, napakaraming mga biktima ng uh, aksidente, no? Itong drill na ito ay itinaon natin sa road uh, traffic victims, uh, Uh, commemoration of road traffic victims na sineselebrate natin ngayong ikahuling linggo ng Nobyembre. So ang layunin nito ay para maging smooth ang flow ng coordination kasi alam naman natin ang iba't ibang mga ahensya ay may kanya-kanyang drill. Pero nung kami ay nagtipon-tipon nung nakaraang earthquake drill last September, we were able to identify the limitations tsaka yung mga challenges na na-experience ng bawat ahensya. Like sa ospital, ang naranasan natin dito, yung pagdagsa ng mga pasyente dahil hindi tama ang pagkakatriage mula doon sa pinangyarihan ng aksidente. So ang P N P at ang Bureau of Fire Protection, meron din silang kanya-kanyang challenges na na-experience. Like, nahihirapan silang magdala sa ospital dahil pagdating dito, inililipat din namin sa mga pagamutan sa city at sa ibang lugar. So with this, we hope to uh, unify, no, yung protocol at yung procedure sa pagdadala mula sa extrication dun sa vehicular crash site, um, pagko-coordinate at pagta-transfer ng mga pasyente ng vehicular accident dito sa ospital hanggang sa aming paglalapat ng lunas.
So, na-identify namin through this drill yung mga loopholes, yung mga uh, room for improvement, at yung mga moving forward, kung ano yung mga maaari naming gawin para mas ma-improve po ang pagresponde namin sakaling may isang sakuna doon sa ating tinaguriang Killer Highway.
Ayon kay Doctor Richard Argulla, ang pagsasanay na ito rin ay naglalayong mapahusay ang kakayahan ng Atimonan sa pagtugon sa mga emergency situations at ang pagsasanib puwersa ng iba't ibang ahensya ay isang mahalaking bahagi ng adbokasiya ng lokal na pamahalaan na pinamumunuan ni na Mayor Ticoy Mendoza kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Zenaida Veranga para sa isang mas ligtas na Atimonan. Ito po si Sindel Pinoriesta nag-uulat para sa Atimonan Ngayon.